Ah. So, ayan guys. Kukunin ko na ang aking labtingaw. Ang init-init sa loob. Ah, ayun. Ang init. Ito na guys. Eh? Yan, tuyo na siya. Pwede na ito iligpit. Sarap nito prituhin. Oh, labtingaw guys. Isang kilo, sampo. Ten riyal. So ayan guys, bababa na po tayo dahil doon kasi tayo nagpapatuyo ng isda sa rooftop. So ayan, yan. Yung stair namin parang stairway to. <laughs> Charot. So tuyo na siya, mga five hours ko siyang ano, binilad sa araw. Tapos ayan, i-store ko na siya dito para ito na yung lutuin ko. Pwede ihawin, tsaka prituhin, sausaw sa suka na may bawang. Nako, sarap nito guys. Para-paraan lang, isang kilo lang to guys, ten riyal. Bye!